Ito ang Super Balita sa Umaga.
Mga kapuso, Emil Sumangil, kanina na, naulat natin na tumataas ang bilang ng mga tinatawag na wild diseases, water not foodborne diseases, influenza-like illnesses, uh, leptospirosis at dengue. Ayan.
Nako po.
Uh, kaugnay niyang na alamin natin ang mga detalye mula sa Department of Health. Nasa linya po natin si Assistant Secretary Albert Domingo, ang kanilang tagapagsalita. Magandang umaga po sa inyo, Asec.
Welcome po sa palatuntunan, sir. Maraming salamat sa pagbangon.
Magandang umaga, Emil and Kathy. Magandang umaga sa lahat ng mga kapusong nakikinig at nanonood.
Mm-hmm. Itong uh, wild, ano, water, foodborne, influenza-like, leptospirosis, dengue, uh, nagbabala po ang D O H na tumataas ang bilang.
Mm-hmm.
Ano po ito, seasonal o dahil po sa panahon, lagay ng panahon?
Yes, Kathy, sabi nga namin sa communications unit namin, parang napaaga yata <laughs> dahil usually nagbabalita kami ng wild mga bandang June na, June, July, August, pag pumasok na yung ating uh, panahon ng tag-ulan. Pero yun nga ang dahilan dahil kahit ngayong Pebrero pa lang meron tayo nababalitaan na shear line, intertropical convergence zone, easterly.
Mm-mm.
So parang sumabay tayo dun sa pagbago ng uh, panahon, umuulan-ulan, may pagbabaha. Kaya yung ating wild diseases, dapat magpaalala na tayo. Yung bilang nung uh, waterborne, awa ng Diyos, hindi naman tumataas. Pero yung I L D, yung influenza-like illness, yung leptospirosis at yung dengue, yan yung nagbabadya.
Mm-hmm. So usually po, kung hindi tayo naging maulan nitong mga nakalipas na linggo, hindi, hindi talaga tataas yung ganitong bilang ng I L D, influenza-like, leptospirosis at dengue.
Tama yun, Kathy, tama yun. Uh, usually, pag ganitong panahon, uh, panahon ng <laughs> Valentine's Day, ang inuulit namin, sexual health, no? Pero sabi nga namin, parang bakit ngayon? Tignan natin yung influenza-like illness. Kung titignan natin yung total, actually, pag kinumpare mo ang twenty twenty-five sa twenty twenty-four, mas mababa siya ng uh, kalahati. Dahil nung nakaraang taon, twenty-one thousand three hundred forty, ngayong taon hanggang February one, nine thousand nine hundred ninety-five. Subalit, yung bilang mula December twenty-two hanggang January four na two thousand three hundred eighty-eight ay tumaas sa five thousand one hundred fifty mula January five to eighteen. So pag tinitignan natin, parang umaakyat siya. So doon tayo nag, uh, panababahala pagdating sa influenza, sa malatrangkasong sakit.
Mm-hmm.
Asec, para sa mga kulang po sa kaalaman, para ho makaiwas sa ganitong klase ng mga karamdaman, wild diseases, water and foodborne diseases. Dito muna tayo. Anong dapat gawin na ating mga kababayan?
Yes, so sa water and foodborne diseases, lalo na sa mga lugar na nababaha no, or kunyari sabing evacuate, bago po tayo uminom ng tubig, siguraduhin natin yung pinanggagalingan ay malinis.
Kung hindi po tayo sigurado, ang talagang garantisadong paraan para mamatay lahat ng mikrobyo at virus, pakuluan po ng dalawang minuto. Simula, mag-ooras tayo, simula pag nakita natin bubula na siya sa kulo, dalawang minuto, patayin, palamigin at saka inumin para malinis po siya. Tapos yung foodborne naman po, uh, ganoon din po, pagka tayo kumakain, siguraduhin natin hindi panis. Ang pinakamadaling abiso na sinasabi namin, kung ang amoy ay nag-iba at pang, hindi pangkaraniwan, malamang sa malamang ay napanis yan.
Asec, influenza-like illnesses. Ano naman ang dapat natin gawin?
Sa influenza-like illnesses, Emil, no, yan yung mga malatrangkasong sakit. Ang paghugas ng kamay ng madalas at ang pagsuot ng face mask uh, para hindi tayo makapagpasa ng mga hinihinga natin, no? At yung kung tayo may nararamdaman ng simptomas tulad ng ubo, sipon, lagnat at pananakit ng katawan, wag na ho muna tayo makihalubilo sa ibang tao para hindi na ho siya kumalat.
Leptospirosis at dengue, Asec. Sige, banat, tira ho.
Okay, yung leptospirosis and dengue natin, yung lepto hindi tumataas yung bilang, pero tandaan natin kasi ang incubation period ng leptospirosis ay mula dalawang araw hanggang thirty days. Average ay fourteen days or dalawang linggo. Ibig sabihin, kung tayo po ay nalusong sa baha at nanggagaling sa bahayan kasi yung ihi ng daga, no, pasintabi sa mga kumakain ngayon, yung ihi ng daga, doon nanggagaling yung mikrobyo. Tapos pag napunta sa balat natin, pasok siya. So dapat po, kahit wala pa nararamdaman, kahit hindi pa tumataas, unahan na natin. Magpatingin po dahil meron namang antibiotic na pwedeng ireseta para hindi magkalepto. Yun naman pong uh, dengue, ayan, medyo nakita ho natin tuma- tumaas talaga yung bilang ng dengue.
Mhm.
As of February one, twenty-eight thousand two hundred thirty-four na ang bilang, mas mataas ho ito ng forty porsyento kumpara sa nakaraang uh, taon. Nakita po natin talaga na pag may tubig, may naiipon sa paligid-ligid, yung ating pag-ingat dyan ay ating linisin ang mga napag-iipunan, dapat tuyo para walang kitikite, walang lamok, walang dengue. Tapos magsuot tayo ng mahabang manggas o kaya at saka pantalon para natatakpan yung balat, gumamit ng mga insect repellents. At kung tayo ay nararamdaman, lalo na yung mga bata, no, pagka nagkaroon ng lagnat, uh, ubo, sipon, or pananakit ng ulo or katawan, ikonsulta ho agad kasi meron namang mabilis na test ang dengue para malaman kung dengue at maagapan.
Asec, yung bang katol eh, epektibo pa?
Yung katol po, nakakaalis naman yan nung mga lumilipad na lamok, no? So parang ano yan, kumbaga parang yung fogging and misting. Pero Emil, ang abiso namin, hindi sapat na katol lang tayo ng katol. Halimbawa, baka nagsisindi nga tayo ng katol, pero yun namang tabi nating florera, hindi natin pinapalitan yung tubig. E di kahit umaalis yung lumilipad, pag namatay na yung usok ng katol, papalitan siya nung kitikite na nagiging lamok. So
Mhm.
Yun.
importante yung mga itlugan ay maalis.
Yun.
Asec, yung pong uh, mga kaso ng dengue, base sa inyong monitoring, saan pong uh, bahagi ng bansa marami ngayon?
Hindi ko hawak ngayon, Kathy, no? Pero uh, to my recall, yung mga malalaking uh, population centers talaga. So karaniwan din yung Metro Manila, yung uh, Region seven, so N C R, Region seven, kasi malalaking syudad yan eh, Metro Manila, Metro Cebu. Um, hindi ako magugulat kung pati ang Region four A ay naroon. Pero yung first two yung sure ako from memory. Now, having said that po, dahil tayo ay sabihin na nating dikit-dikit <laughs> yung mga istruktura natin, malaking bagay yung nagtutulungan yung mga L G U.
Mm-hmm.
Hindi pwedeng, lalo na sa Metro Manila, no, seventeen, seventeen L G Us, hindi pwedeng si L G U A lang yung mag-clean up drive tapos yung katabi niya hindi kumikilos. Eh, pag nangyari yun, eh di lilipad lang yung mga lamok galing sa kapitbahay na L G U.
Mm-hmm. Yung leptospirosis din po ay uh, mataas sa ngayon. Ito po ba yung mga nabaha nitong uh, sa bahagi ng Palawan, Asec?
Ay, magandang tanong yan na, uh, Kathy, no? So hindi pa kabilang, sana naman ay hindi dumagdag, pero kasi nga may incubation period, yung nabaha sa Palawan, I think mga last week nagsimula yung pagbabaha, no? So uh, mag-aantay tayo ng mga two weeks bago makita natin kung papalo yung numero. Mas mataas siya ng eight percent lamang kumpara sa last year. Ang bilang this year as of February one, four hundred twenty-two. Nung nakaraang taon, three hundred ninety-two. Pero kaya kami medyo ano, bothered pagdating sa leptospirosis kasi nga delayed yan eh. Parang akala natin mababa ngayon pero in two weeks time baka tinatawagin niyo na uli ako at pinapaliwanag bakit tumaas yung numero kasi nung nakaraang dalawang linggo may nagbaha.
Asec, yung pong dengue ay meron pa rin kaso ng namamatay. Ano, kanina iniulat sa atin na uh, ng aming uh, uh, reporter na sa Quezon City may mga bilang pa rin ng namamatay.
Ang bawat buhay ay mahalaga, pero sa public health, uh, Emil and Kathy, tinitignan natin yung porsyento ng namamatay sa bilang ng tao na may sakit. Ang case fatality rate na sinasabi ng ating dengue as of February one, twenty twenty-five ay nasa zero point three five percent. Bumaba po siya kumpara sa zero point four two percent noong nakaraang taon. Ibig sabihin, mas bumubuti po yung ating mga health workers sa pagtingin sa dengue, mas mabilis po siguro nagkukonsulta ang ating mga kapuso at yan ang magandang balita kasi mas bumawas overall yung bilang ng namamatay laan sa mga bilang na nagkakasakit.
Asec, yung pagpapaturok ng uh, flu vaccine, kayo ba'y personal nyong uh, ipinapayo ito? O minumungkahi ho sa ating mga kababayan?
Yes, Emil, i-connect ko na rin, no? Kasi kasama rin dun sa ulat ng flu, kaya medyo nauso yung balita dahil kay Miss Barbie Hsu, no, na sa kasamayang palad ay namatay dahil sa viral influenza sa Japan. And merong advisory yung uh, Philippine Embassy sa Tokyo na mataas nga yung bilang. Kino-confirm namin yung advisory na yon on the part of uh, the Department of Health kasi nakita namin yung numbers sa Japan tumataas. Pero ang magandang balita, yung virus na dahilan nun is yung tinatawag na Influenza A, H one N one, P M D zero nine strain or variant. Yung strain na yon, meron yon yung mga bakuna natin noong twenty twenty-four. So kung tayo po ay nabakunahan laban sa trangkaso noong twenty twenty-four, covered po tayo dun sa dominant strain ng Japan.
Okay.
Para sa twenty twenty-five, Emil, ang simula ng bakunahan is around mga April, May. Kasi ang flu cycle ng twenty twenty-five ay magsisimula sa June. So, antabayanan po, nagpe-pre-procurement na ang Department of Health at target talaga namin by March or April magsisimula yung bagong flu vaccine.
Malinaw, Asec, ha? So yung mga i-release ngayon, wala ho yun. Pe, ano yun? Kundi luma, eh peke. Tama ho?
Ah, hindi, hindi naman sa peke, pero kasi ang flu kasi nagpapalit ng ano eh, ng strain every year eh. So kung kayo po ay nabakunahan ng twenty twenty-four, okay po yun. Para rin dun sa mga kumakalat na flu sa Japan ngayon, okay po yun. Pero kailangan pagdating ng April, May, magpabakuna uli kasi iba na yung strain pagdating ng Hunyo.
Ay, ayun, malinaw, Asec.
Ayan. Oo. Kaya dapat yearly.
Maraming salamat po.
Oo. Maraming salamat sa inyo, Asec.
Ako, thank you very much, Asec. Nalinawan po kami. Have a blessed weekend, sir.
You're welcome. You're welcome, Emil and Kathy. Magandang umaga sa mga kapuso.
Atin po nakapanayam, Assistant Secretary Albert Domingo, ang tagapagsalita ng Department of Health.
Super Radyo!
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.